Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Aba, Muning, ang galing niyong mag-iina. Pero bakit iba yung pinapadede mo? Ha? Hindi naman yan yung anak mo, ah. Uy, Mimi. Asan yung baby mo? Oh, hindi ito yung baby mo, ah. Yan. Andun yung ina nun, no. <laughs> Pambihirang pusang to. Yan. Tingnan mo, oh. Ito pa yung nanganak na. Andun po sa kahon yung kanyang baby. Bali, ito po yung anak niya, oh. Tingnan mo, oh. Yung isa natutulog. Bihira. Ay, ako. Iba yung pinapadede ng iyong mami. Oh, tingnan mo, oh. Ano naman, Miming. Love na love mo pa. Hmm. Nakipaglaro pa si Miming. I mean, namatay din po itong ano eh. Tatlo sila. Namatay po yung isa. Pero malaki na. Gawa na po na minsan eh, ewan ko ba bakit ganun pag na aano yung pusa, namamatay na lang. Yan. Itong isa medyo payat. Kala mo mamamatay na, tulog lang po yan. Yan oh. Oh, labas pa yung dila mo, Miming. Yan po si Mimi. Inaangkin yung mga ano, baby na hindi naman kanya. Yan. Ayun po yung kanyang ina. Kambal! Kambal! Ayan, salamat po mga kasimple sa munting video. Yan lang, na-flex ko lang ang aking mga alaga. Yan, dito pa talaga umupo sa may sopa. Sarap na ang buhay niya, oh. Nakalabas pa yung dila. Hmm. Ayun. Ganun na uli sila sa kahon. Yan. Okay, bye-bye. God bless po sa ating lahat. Happy, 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 happy Wednesday po.